Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, makikipagsapalaran tayo sa Keltner Channel at Stochastic Oscillator. Ngunit bago ang lahat, don't forget to like and subscribe on my channel and ring the bell para updated ka sa lahat ng mga videos patungkol sa trading. So tara, magsimula na tayo. Kaya ngayon ay nagtatrabaho kami sa Keltner Channel at Stochastic Oscillator. At magpatuloy tayo at tignan ang ilang mga mahusay at kawili-wiling mga entry point. Nakikita mo na nagtatrabaho ako sa fourth currency na ratio, ang euro laban sa Canadian dollar. Malaking potensyal para sa amin magtrabaho ng bahaging ito ng graph. Kahit na nakikita ko na ang lahat ng mga presyo dito ay nagkakaroon ng takbo ng pataas, kaya't magpatuloy tayo at magtrabaho kasama ang bahaging ito ng graph. Nakikita ko ang lahat ng mga presyo ay maaring nasa loob ng channel ng Keltner, kahit na ang stochastic oscillator na may parehong dalawang linya ay narito. Mataas kaysa sa antas ng seventy, iniisip ko ang tungkol sa pamumuhunan, hayaan itong maging ten dollars sa aming investment box at pagkatapos ay subukan natin ang call option sa pagtawag ngayon. Oo, hindi ito magandang sitwasyon. Kapag nakikita mo ang lahat ng ginagawa namin ay iniisip namin ulo ang pagiging kasama ang trend na ito. Kaya sa kasong ito, nakikita mo ito ay isang magandang sitwasyon na umaasa ng Keltner. At lumipat tayo sa aming halimbawa, unang ratio ng pera. Ito sa kay, kay, kaibigan laban sa Japanese yen. Dito kami ay nagtatrabaho sa mga presyo na nasa loob ng Keltner Channel kahit sa nagkakaroon kami ng pataas na tendensiya dito sa bahaging ito ng graphic. At nakikipagtulungan kami doon. Itong hilera ng candlestick at lahat ng mga presyo ito ay lumalabas sa Keltner Channel. Umaasa ako na isang mahusay na rebound ng kalakalan. At iniisip ko ang tungkol sa pamumuhunan, hayaan itong maging halimbawa to twenty dollars or twenty dollars sa aming investment box at nakikita kong napakalaking potensyal para sa amin na magtrabaho sa put option ngayon. Oo, ito ay isang magandang sitwasyon kapag nakikita mo na inaasahan namin ang lahat ng nakaraang dalawang berdeng kandelero at ipinapakita nila sa amin na magandang posisyon para sa pagliko ng mga presyo. At sa kasong ito, nagkakaroon ako ng ganitong halaga ng pera at nais ko iyon, ang pareho ay higit pa. Magpatuloy tayo, halimbawa sa ating pangalawang ratio ng pera na gagamitin at sa kasong ito, Nakikita ko ang isang malaking potensyal para sa aming magtrabaho kasama ang mga presyo na naririto. At nasa loob ng Keltner Channel ay mabuti nakikita mo. Ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa atin. Upang isipin ang tungkol sa pamumuhunan, hayaan ito. Halimbawa, thirty-five dollars sa aming investment box at umaasa ako ito ay isang malaking potensyal para sa amin na magtrabaho kasama ang opsyon sa pagtawag ngayon din. Hoy, magandang entry point! At ang kasong ito, nakikita mo ang lahat ng aming pinag-aasahan ay muli sa Keltner. Aming pinag-aasahan ay muli ang Keltner, kaya salamat sa Keltner at kailangan muling, mulang isipin ang paghahan-, paghahanap ng global na direksyon at ihambing ito sa aking lokal direksyon. Ayan yun. Iyon lang ang pares ng currency na ito. Lumipat tayo sa pangatlo, ang Australian dollar laban sa Japanese yen. At mabuti kung ano ang naranasan natin dito, nakikita ko na ito ay isang malaking potensyal para sa atin na magtrabaho kasama ang tumataas na sitwasyon ng hanay ito at mga kandelero. At hindi ako mawawalan ng oras sa kasong ito. Ang investment, hayaan itong maging sixty dollars sa aking investment box at subukan natin ang put option ngayon din. Perpekto! Kaya nakikita mo na sa mismong bahaging ito ng graph, makikita mo ang lahat ng mga sitwasyon ay umuulit bawat isang oras. Nakikita mo na kasama ang nakaraan bahagi ng graph. Ang isang ito dito ay nagpapakita sa amin ng mga sitwasyon ay mauulit. Halimbawa, dito at dito. Kaya lumipat tayo sa ikaapat na currency ng ratio dahil kailangan lang natin magkaroon ng maraming pera. Ang euro laban sa Canadian dollar. Dito ay nagpapakita sa amin ng kawili-wiling sitwasyon sa mga presyo na mas mataas kaysa sa pinakamataas ng pinakamataas na Keltner Channel. At nakikita mo, ito ay isang magandang posisyon para sa aming upang subukan ang isang bagay na kawili-wiling magtrabaho kasama ang mga bagong panganak na kandila rito. At nakita mo, ang ayon sa stochastic oscillator, mayroon isang bahab-, mahabang intersection dito. At ito rin ay mangyayari rin dito. Let's move on and let's think about the investment. Sa tingin ko, ito ay dapat tiyak na one hundred dolyar. At pagkatapos ay subukan natin ang put option ngayon.
Oo, muli ay ito talaga ay inaasahan. Ito ay isang magandang entry point. Kaya sa kasong ito, nakikita mo kasama ang Kentler, ito ay isang mahusay na sitwasyon nang ipinapakita na amin ang mga presyo na sila ay nasa loob ng Kentler Channel. Dahil dito, tungkol sa kakayahan na ibinibigay kapag nagtatrabaho ka sa Kentler, at iyon para sa Kentler. At ipinapakita rin sa amin ang stochastic accelerator, ang magandang sitwasyon ng green line na mas mababa kaysa sa pula dito. Kaya iyon ay magandang entry point. Lumipat tayo sa ating unang ratio ng pera, ang Swiss franc laban sa Japanese yen, at minarkahan ko ng O T C. Sa kasong ito, nagtatrabaho din kami sa mga presyo na naririto. Marahil ito ay magiging side trade sa tinatawag na side trading. Ngayon, nakita ko na ang mga presyo ay magiging mas mataas kaysa sa pinakamataas na mataas sa Kettler Channel. Hindi na uulit ako mawawalan ng oras at nakita kong malaki ang potensyal para sa aking pagtatrabaho kasama ang two hundred dollars at mabuti, irerebisa ko ang kwentong ito at sa tingin ko, medyo oras na para magtrabaho ko sa put option ngayon din. Oo, ito ay isang mahusay na sitwasyon. Ang isang magandang entry point dahil nakikita mo na kasama ang berdeng takuri. Nakita ko namin na ito ay tamang posisyon para sa amin magpatuloy sa pagbebenta. Tamang sitwasyon iyon. Ipinapayo ko sa inyo, ipasok ang aking Telegram channel kung saan naglalagay ako ng ilang higit pang mga detalye laban sa kawili-wiling mga sitwasyon o willing session na ito. Lumipat tayo sa aming pangalawang ratio ng pera. Gusto kong magkaroon ng mas maraming pera sa kasong ito. Ang euro laban sa Swiss franc dito ay nagbibigay sa amin ng kawili-wiling sitwasyon kapag ang mga presyo ay pabalik sa labas ng Kentler ng channel. At mabuti, nakikita ko ay na hindi ito tiyak sa kasong ito. Maaari akong magkaroon ng ilang posibilidad na magtrabaho kasama ang mga presyo na malamang na ang nasa loob ng Kettler Channel, well, pag-iisipan ko ang investment. Hayaan itong maging three hundred fifty dollars sa aking investment box at mabuti sa palagay ko sa kasong ito ay gagana ako sa option at ilalagay ko ang put option ngayon.
Malaking kita! Sa sitwasyong ito, nakikita mo na kasama ang Kettler ito ay magandang sitwasyon para sa aming magpapatuloy, para sa aming pag-, paghanay ng mga pulang kandelero. And also, along with the stochastic, they give us with the two lines, both lines that, that are much lower than the level of thirty. So, let's move on to our ikatlong currency ng ratio ng pera, ang Australian dollar laban sa Japanese yen. At dito makikita mo, ito ay isang uri ng typical na kwenta. Kapag ang mga presyo ay narito kasama ang linya, panlabas na linya ng Kettler Channel, at hayaan mo muna akong isipin ang tungkol sa pamumuhunan. Nagpapatuloy ako sa six hundred na dolyar sa aming pamumuhunan. Wala sa aming mga balanse. At sa kasong ito, baguhin natin ang kwento. Iisipin kong magpatuloy ako sa put option ngayon din. Oo, dapat kong sabihin na ito ay isang mapanganib na sitwasyon. At sa kasong ito, ipinapayo ko sa inyo na huwag ipagpapalit ang buong outlet kung hindi kailangan mo lang magkaroon ng lahat ng iyong karanasan sa maraming taon at iyong sariling coach. At lumipat tayo sa aming ikaapat na ratio ng pera. Pangunahin sa tingin ko na dapat mong subukan munang pumasok ng may libreng compilation. At kailangan mo magkaroon ng iyong karanasan sa loob ng ilang buwan bago ka magkaroon ng iyong, uh, intuition. Kaya sa kasong ito, nagtatrabaho ako ng Kettler Channel. At ang lahat ng presyo ay narito, na nasa loob ng Kettler Channel, bagamat ayon sa stochastic oscillator, ang berdeng linya ay, nagka, ay nangyayari dito na mas mababa kaysa sa pula. Kaya iniisip ko ang patungkol sa pamumuhunan, hayaan mo na itong maging one thousand dollars. At sa tingin ko, panahon na para magpatuloy tayo sa put option ngayon din. Mahusay na resulta. You see? That it is the, that is the case. The best compilation is one that provides you without any ambiguity. Kaya nakikita mo ito. Ito ay magandang sitwasyon para sa amin upang gumana at kami ay talagang tama habang may pagbebenta, kontrata, lumipat tayo sa aming unang ratio ng pera, ang Swiss franc laban sa Japanese yen. Nakita mo na dito muli ang mga presyo ay naririto. Nasa loob ng channel ng Kettler, kaya iniisip ko tungkol sa stochastic oscillator. I think I have to rely on the green one line.
That is happening here after the intersection, medyo mas mataas kaysa sa red. Pero hindi talaga ako sigurado. Lumipat tayo sa aming pangalawang ratio ng pera, ang euro at Swiss franc. At narito ang mas tiyak na sitwasyon na gagawin ko. Lahat ito ay ibinigay kasama ang green row ng mga candlestick. At sa palagay ko, kailangan kong magpatuloy sa halos lahat. Hayaan itong maging two thousand dollars sa aking pamumuhunan at pindutin natin ang put option ngayon din. Okay, malaki-laki, madali ang iyon ang mangyaring pumunta sa aking Telegram channel. Hanggang sa susunod, isang kamangha-manghang resulta mga kaibigan gamit ang Kentler channel at Stochastic Oscillator. Ngunit, kung sa tingin mo kapag kapakinabang ang video nito, don't forget to like and subscribe on my channel. At kung gusto mo ng mas kapag-kapakinabang na mga videos about trading, maaari lamang na i-click mo ang link below, which is my Telegram channel, at doon ko ibibigay lahat ng mga detalye, kasama ang lahat ng mga pag-trading at mga techniques. So, see you there!